Rear axle complete guys, yung spline nasira. So guys, pati yung elastic join niya guys. So yung spline din. So yung uh, cause nito guys, kasi yung nut na is lumuwag. So pag lumuwag guys, sisirain talaga yung rear axle complete at saka tong elastic join. Yan guys, na mas maigi talaga na guys na i-check check natin yung mga bolt and nuts natin sa <clears throat> yung Piaggio natin guys, kasi nasisira yung mga pisa natin guys, at saka at ang mahal-mahal naman yung pisa nito guys. So ito kasi <clears throat> uh, binilhan natin ng bago yung rear axle complete at saka mga bearing na rin guys, yung ball, uh, ball bearing, needle bearing, rear axle complete, uh, elastic joint din guys. Uh, papalitan natin guys kasi nasira talaga guys. So hindi naman talaga ito masisira guys pag ano nag-check tayo maigi yung sa unit natin, kahit na o sa every weekly lang guys, i-check natin yung unit natin kung meron bang maluwag o meron bang <clears throat> kailangan higpitan. So para maiwasan natin tong ganitong mga damage guys. Oh, kasi <clears throat> pag yung sasakay lang tayo tapos hindi na tayo nagche-check, ayun, yun talagang kasagaran na mangyari. So ito yung guys, yung pinalit natin ng bago na rear axle complete. At saka ito, ito yun, bago, bago na to guys. Rear axle complete. Tapos ito yung ano, uh, elastic join, ah, elastic join, yan, complete yun guys. So yan, oh, bagong bago na to guys. So ayan, kailangan lagi, lagi nating titignan ma palagi yung unit natin na para iwas iwas nipis ng bulsa natin guys. So yan lang guys, hindi ko na mapakita yung mga kabuhang video dito kasi yung iba alam na nito kung paano magkabit. So mayroon naman ako mga video na ganito. Kaya hanggang dito lang guys. Uh, please support my YouTube vlog guys. Thank you.